Hello mga kadudes, andito tayo ngayon sa labahan area. Uh, sa ngayon, tuturo natin yung basic ng paglalaba, ano. So isa akong buntis na naglalaba ngayon sa may labasan namin dahil bumili po tayo ng washing. Sa totoo lang ayo, hindi po ako mahilig sa washing dahil para sa akin hindi po siya masyadong nakakalinis ng damit. So kailangan ko kusutin ulit. Pero dahil sa sitwasyon ko na ako'y buntis ngayon, so ay ito, bili tayo. Kagaya <laughs> dati na panganay ko, saka ako bumili ng mga ganitong gamit nung nagbuntis ako sa panganay ko. Ito naman, nag-, naulit within twelve years. Okay, so dahil buntis tayo sa bunso, ano, so medyo sensitive po yung pang-, pagbubuntis ko kasi hirap pala pag lalaki ang nasa tiyan tapos matagal pa nasundan, ano. So yun. So laba-laba tayo as exercise ng isang buntis na na ganitong sitwasyon. So ayan. So keep on watching. Thank you for all the s-, subscribers. Sa wala pa, di pa po nag-subscribe sa aking channel, um, subscribe na po kayo. Madami pa po tayong mga videos na i-, ipalabas. Meron po tayong matutunan. Meron po yung mga informative, ah, informative videos na kailangan natin malaman, mga kailangan nating pagsaluhan. Ayan. So, shoutout po sa lahat ng aking subscribers at sa mga hindi pa napag-subscribe, subscribe na! Ah, heto po yung mga ginagawa ko, major na gawain ko pag time na wala akong pasok. Tsaka ngayon dahil buntis po ako, exercise na rin. Ano, para hindi mahirapan manganak pagdating ng araw na ng pag-deliver. Ayan. So, thank you for watching my videos. Hope sama-sama tayo hanggang sa dulo. Uh, keep safe everyone. Thank you. Bye.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me.